Magandang umaga mga kahagilap. Magtuturo po tayo ngayon kung paano mag-brine ng chicken. Ang chicken po natin ay 7, cut into 7 pieces, weighing 1.2. Kailangan po natin ng tubig, 7 liter, salt and pepper and vinegar. And then ang ating food pan, ito po yung ating water. Idadrop po natin sa isang bakanting food pan. And then ilalagay na po natin ang salt and pepper. Remember po, optional lang po ang ating pepper and also ang vinegar. Ayan. I-dissolve lang po natin yan. Ayan. Minsan po kasi kailangan po natin na i-break yung rules para po makadiscover pa tayo ng karagdagang kaalaman at maidadagdag pa na lasa sa ating fried chicken. Ayun. And then na po natin yung ating vinegar. And then, ayan, imimix po natin. Kahit ano pong uri po ng acid tulad ng lemon and then citrus or yung kalamansi natin po, pwede po. Basta po sa akala natin ay makararagdag po yun ng panlasa po ng ating lasa ng ating fried chicken, gagawin fried chicken. Okay po ba? And then after for that, idadrop po natin yung ating chicken. Ayan. Continuous lang po sa process po natin. Ayan, idadrop po natin. Make sure lang po na ma-cover up po ng water solution yung ating chicken. Iba-brine po natin yan at least require is at 12 hours. 6 hours pwede rin naman po. Yun nga lang, hindi gaano siya ka-solid yung lasa. Ayan. And then, sana po, bago po ilagay yung ating chicken, tikman po natin yung water solution na kung okay na po sa inyo yung alat. And then, kayo na po yung mag-adjust kung kailangan po idagdag. Okay po ba? And then, sana kahit sa ganito pamaraan ay makapagbigay tayong konting alaman. Thank you for watching and see you next tutorial.